Hello, blessed day to all. Welcome to my channel, Coffee Break with Vessa.
Hello everyone! I hope everyone's doing well and having a good day. Samahan niyo po ako sa aking uh, short video na to at ito ay ang aking first video na magre-react tayo sa aking napanood sa programa ni Kuya Will na Wowowin. Na-touch po kasi ako sa katayuan ng contestant na labing limang taon pa lang ay nagkameron na ng anak. Uh, dalawa pa ang naging anak niya at sa magkaibang ama. So sa, sa beginning ng programa ay nung ini-interview ni Kuya Will yung bata, ang mga, ang mga nanonood ay mixed ang reactions. May mga tumatawa, may ibang nagulat. Pero anong sabi ni Kuya Will? Ito ang kahanga-hanga kay Kuya Will. Sinabi niya na wag tayong ganyan, mga chismosa, something like that. Napagpa-joke niyang sinabi, isipin natin na itong batang ito ay ating anak. Sa totoo lang, napaka-touching ng sinabi niya. Can you imagine na, na sa dami ng tao sa, na nanonood sa kanya, talagang mahirap na hindi natin husgahan ang pagkatao ng isang bata na nagkamali at umiiyak nga siya sa harapan ng camera. Pero dahil sa sinabi ni Kuya Will, nagkameron ng pagkakataon yung bata na ma-explain niya kung ano ang pangyayari sa buhay niya. At kung ano man ang pagkakamali niya, lahat naman tayo hindi natin ginustong magkamali. At dahil sa sinabi ni Kuya Will, talagang saludong-saludo ako sa iyo. Ang programa mo ay hindi lang nakakatulong financial sa ibang mga contestant, sa lahat ng contestant, at nakakapagpabago ng buhay, kundi ganun pa man ay napupulutan rin natin ng aral. At isi-share ko lang sa inyo na ang napulot kong aral dito ay pag, natuto, pag nadapa ka ay matuto kang bumangon. Sana po ay mapanood nyo, balikan ninyo, ihanapin nyo po yung segment ni Kuya Will at napakagandang panoorin ng mga bata, lalong-lalo na sa mga panahon ngayon na talagang uh, wala, mahirap nang ituro sa mga bata ang tunay na value ng pagmamahal at pagsisikap at mag-ingat sa mga pagkakamaling hindi dapat ginagawa ng mga teenager sa panahon.
Maraming salamat, Kuya Will, sa iyong programa. Marami kaming natututunan at marami kang natutulungan. Kung hindi pa po kayo nakakasubscribe, please do so. At kung gusto niyo po ang mga ganitong tema sa aking channel, please comment down below para ma-inspire natin ang isa't isa. This is Coffee Break with Vessa. God bless us all and thank you so much for your time. Take care. Have a good one.